Sa nakaraang kwento natin ay nagsalita ang nasa loob ng sasakyan, at sa pagpapatuloy ng kwento, tahimik lamang si Yanjo, saka tinanong kung gaano katagal ang tigil labang iminungkahi. Sagot ni Jihak, sapat na ang dalawang buwan. Lumipat muli ang tanawin sa West Gangbak High. Nakatayo si Jihak Jang sa tabi ng bintana, pinagmasdan ang langit at binanggit na dalawang buwan na ang lumipas, kay bilis nga ng panahon. Katabi niya si Hyungdong Lee, na nagbiro pa, sinasabing mas gumwapo si Jihak sa nakalipas na dalawang buwan ngunit sabay idinagdag na nakakatakot pa rin ang bagong gupit nitong mullet. Tinignan ni Jihak Jang si Hyungdong Lee at inusisa kung papuri ba o pang-iinsulto ang sinabi nito, na para bang pinipilit siyang mamili kung alin talaga. Napaisip si Jihak, na tila napakabilis lumipas ng dalawang buwan, parang isang iglap lamang. Nais niyang makita kung gaano na nagbago ang mga pangunahing kasapi ng kanilang grupo matapos ang matinding pagsasanay. Lalo siyang nasasabik na masilayan kung gaano kalaki ang ipinagbago ni Nasahon at Kuza, na nagsimula ng kanilang pagsasanay mas maaga kaysa sa iba. Tinanong niya kung hindi pa ba nakikita ni Hyungdong ang dalawa, dahil alam niyang magkaeskwela sila. Tumawa lang si Hyungdong at inamin na madalas siyang lumiban sa klase. Sa sandaling yun, dumating si Kuza, sakto sa oras, at binanggit na hindi pa pala nagsisimula ang pagpupulong. Sa una ay hindi siya agad nakilala ng mga kasamahan, at nang mapansin nila ang kanyang anyo, hindi nila napigil ang mamangha. Ang dating mabigat at lampa na Kuza ay ngayoy payat, matikas, at may kumpiyansa sa sarili. Napansin agad ni Jihak Jang ang boses at nasabi sa sarili na tila pamilyar ito. Nabigla siya nang makumpirma na si Kuza ngayon. Lahat ay hindi makapaniwalang ang dating mabagal at tahimik na binata ay nagbago ng ganoon kalaki sa loob lamang ng dalawang buwan. Ipinaliwanag ni Kuza na tinulungan siya ng kanyang ina sa mahigpit na pagkain at disiplina, bagay na nagdulot ng matinding pagbabago sa kanya. Nang tanungin kung nasaan si Suyen, ipinaalam sa kanya na papunta na ito. Ngumiti si Kuza, sabik na sabik na muling makita ang kaibigan, at inamin na sa tingin niya, mas mahirap pa ang naging pagsasanay ni Suyen kaysa sa kanya. Habang nagsasalita sila, dumating si Suyen. Napahinto ang lahat nang makita siya sa pasilyo. Ang dating tahimik at ordinaryong binata ay ngayoy may taglay na presensya na hindi basta-basta. Ipinaliwanag ni Suyen na sa nakaraang dalawang buwan ay nakipaglaban siya sa sarili upang tumibay. At mula roon ay mas lalo niyang hinangaan si Sohang. Napansin ni Hyungdong ang itsura ni Suyen at napailing sa hindi makapaniwalang pagbabagong kanyang nasaksihan.
Tahimik na pinagmasdan ni Jihak Jang ang dalawa, pinuri ang kanilang mabilis na pag-unlad. Sa kanyang isip, hindi niya maiwasang mapahanga sa laki ng kanilang ipinagbago sa loob lamang ng maikling panahon. Ayon sa kanya, parehong nagmumukhang mas matanda, mas tiwala sa sarili, at higit na disiplinado ang mga ito, lalo na si Kuza. Nang tanungin kung anong klase ng dieta ang kanilang sinunod, tinawanan lang ni Kuza at sinabing ayaw na niyang maalala yon, ngunit handa siyang ibahagi kung gugustuhin nila. Agad namang umatras si Jihak at sinabing huwag na lang. Napansin niya sina Haru Siang at Heijan na kakaiba rin ang kinang sa mga mata, tila nagbago rin ang dalawa. Masayang binati ni Jihak ang mga ito at sinabing nakabubuti silang pagmasdan matapos ang dalawang buwan. Kasunod nito, dumating sina Yugina at Jian. Kapwa mukhang mas tiwala sa sarili at mas maaliwalas kaysa dati. Maya-maya, dumating si Yihahan at agad na naglakad papasok. Magalang siyang binati ni Soo Hyun Kim at niyakap ng mainit na pagtanggap ni Jihak Jang. Bagaman sa unay hindi agad siya nakilala, mabilis din siyang ngumiti at tinanggap ang pagbati. Masaya si Jihak na muling magkakasama ang lahat at napansin kung gaano na sila lumakas at nagbago. Pagkatapos ng sandaling muling pagkikita, iminungkahi niyang simulan na ang pagpupulong ng West Gangbuk High. Sa loob ng tahimik na silid, napaisip si Soo Hyun Kim habang nakatingin sa mga kasamahan. Dalawang buwan na pala ang lumipas, mabilis ang pagtakbo ng panahon, at napakarami na ring nangyari. Sa mga araw, puspusan siyang nagsasanay sa bahay. Sa gabi naman, muling isinusuot ang kanyang pagkakakilanlan bilang si Bagman Kim at ginagamit ang karta ng Monad Drain sa Hilaga. Sa mga labang hinarap niya bilang Bagman Kim, natuklasan niya ang isang katotohanang nakakatakot, ang tunay na likas ng Monad Drain card. Nais niyang malaman ang hangganan ng kapangyarihan nito kaya sinubukan niyang alamin kung gaano karaming kakayahan ang kaya nitong agawin sa kalaban. Ngunit sa pagsubok na yon, nasaksihan niyang hindi lamang lakas at bilis ang ninanakaw ng karta, kundi pati mismong buhay ng taong ginagamitan nito. Habang tahimik siyang nag-iisip, nilapitan siya ni Jihak Jang at tinanong kung may iniisip siya. Dahil tila wala sa sarili, agad siyang natauhan at nagpaumanhin, saka hinayaang magpatuloy ang pagpupulong. Ngunit sa kanyang isipan, nag-aalangan pa rin siya kung tama bang patuloy niyang gamitin ang naturang kapangyarihan. Samantala, sa isang bar na tinatawag na Hold Triple, nabasag ang katahimikan nang biglang wasakin ni Gintiho ang isang mesa sa labis na galit. Galit siyang sumigaw, sinasabing dapat sana ay nahuli na niya si Suyan at naiharap kay Yanjo kung hindi lang dahil sa pakikialam ni Johan. Sa tindi ng inis, binato niya ng masasakit na salita si Johan. Ngunit agad siyang pinagsabihan ni Yong Chioshin mula sa Gangbuk Crossroads Syndicate, na pinaalalahanan siyang huwag gumawa ng gulo dahil hindi siya ang tanging naroon. Sa halip na kumalma, lalo pang nagalit si Gintiho. Hinablat niya si Yong Chio at pinagsusuntok ito sa sahig, sinasabing gusto niyang patunayan ang sarili sa kanilang pinuno.
Habang nagkakagulo, dumating ang isang batang may maitim na buhok at mahinahong nagbalita na naroon si Yanjo. Napahinto si Gintiho, mabilis na lumingon, at hinablat ang damit ng bata upang makasiguro sa narinig. Nang marinig niya mismo na si Yanjo nga ang nandoon at nais siyang kausapin, agad siyang natigilan, dala ng kaba at paghahanda sa susunod na mangyayari. Lumuhad si Gintiho sa harapan ni Yanjo at mahinahong ipinakilala ang sarili bilang si Gintiho, ikalabing isa sa ranggo. Ipinahayag niyang malaking karangalan ang makaharap si Yanjo at nagpakumbabang tinanong kung anong dahilan mayroon ng isang pinuno para kausapin ang tulad niyang mababang antas lamang. Tahimik si Yanjo at marahang tinanong kung bakit niya ginawa ang naganap. Naguluhan si Gintiho sa tinutukoy, subalit agad naintindihan ng mabanggit ni Yanjo ang pag-atake niya kay Suyen dalawang buwan na ang nakalilipas. Ipinaliwanag ni Gintiho na ginawa niya yon upang umangat sa ranggo. Walang emosyon sa mukha ni Yanjo nang iabot ang kanyang kamay, sinasabing kung madadala ni Gintiho si Suhyun Kim sa kanya, ibibigay niya ang inaasam nitong mas mataas na posisyon. Agad namang yumuko si Gintiho, mahigpit na hinawakan ang kamay ni Yanjo, at buong puso itong nanumpa ng katapatan. Nangako siyang gagawin ang lahat upang madala sa kanya si Suhyun Kim. Habang nakayuko, napansin ni Gintiho ang kamay ni Yanjo na tila may gustong abutin, ngunit bago pa man siya makapagsalita, napansin niya ang dalawang binatang nakatayo sa gilid. Agad niyang sinaway ang mga ito, tinawag silang walang modo, at sinabing hindi ito lugar para sa kalokohan. Sa isang iglap, inatake niya ang dalawa bilang babala na huwag makialam sa kanilang teritoryo. Pinagmasdan siya ng mga kasamahan niya at namangha sa tapang at bangis na ipinakita nito. May ilan namang nagtanong kung ano ang nangyayari. Habang umaalis na si Yanjo, mariin niyang binanggit na ang mga taong tulad nila ay eksaktong mga kailangan niya. Naiwang nagtataka si Gintiho sa sinabi nito, subalit hindi na siya nagtanong pa. Maya-maya, sa isang maliit na kainan, nagtitipon ang ilang estudyante, kumakain at nagkukwentuhan. Dumating si Karen Beck, may hawak na pinggan, at napansin si Suyen. May bahagyang gulat sa kanyang mukha nang makilala ito. Nagtama ang kanilang mga mata at sandaling nagkaroon ng tensyon sa pagitan nila. Bagaman dalawang buwan na ang nakalipas mula nang huli silang magkita, malamig pa rin ang hangin sa pagitan nila. Sa loob-loob ni Suyen, alam niyang siya mismo ang nagtulak kay Karen palayo noon, kaya wala siyang karapatang magreklamo sa malamig nitong pagtrato. Tinignan niya ang paligid ng kainan at napansin na maayos ang operasyon. Ipinaliwanag ni Karen na ang mga taong dinala ni Suyen dati ay silang namamahala sa kusina, habang siya at ang isa pang katrabaho ang inatas ang maglingkod sa mga bisita. Sa mga sandaling yon, dumating sina Yehahan at Siakang, at ipinakilala ni Siakang ang bagong kasama nilang si Tijakbaki, na agad namang pinansin ni Karen. Sa gitna ng biruan, ipinaliwanag ni Karen na siya mismo ang nag-imbita kay Tijakbaki na magtrabaho sa lugar.
Habang nag-uusap sila, biglang napabitiw ng pinggan si Sohyong nang marinig ang pangalan ni Suyan. Nang lapitan siya ni Karen at tanungin kung bakit siya naroon, marahan niyang sinabing gusto lang niya ang buhok ni Suhyun Kim. Bahagyang ngumiti si Suhyun sa kasimpelhan ng dahilan nito. Nagpatuloy ang pag-uusap sa pagitan nila, at napag-usapan ng grupo kung gaano kalaki ang ipinagbago ng bawat isa sa loob ng dalawang buwan. Sa gitna ng katahimikan, tumunog ang telepono ni Suhyun. Tumawag si Haroang at inanyayahan siyang makipagkita. Sinabi nitong may gusto siyang ipakilala bago pa man magsimula ang sagupaan laban sa North Gangbuk High. Nagbiro pa si Suhyun na baka mga magulang nito ang tinutukoy, ngunit tumawa lang si Haro at ipinaalam na ang gusto niyang ipakilala ay ang dating pinakamataas na pinuno ng North Gangbuk High. Makalipas ang ilang sandali, magkasamang nakatayo sina Suhyun at Haro sa labas ng isang ospital. Habang nakatingin si Suhyun sa gusali, napansin niyang hindi yun karaniwang lugar ng pagpupulong. Ipinaliwanag ni Haro na dito nakarete si Sachin Kang, ang dating pinuno ng North Gangbuk High. Pumasok sila sa loob at binuksan ni Haro ang pinto ng isang silid. Bumungad kay Suhyun ang isang lalaking nakahiga, mahina at walang malay, nakakabit sa mga tubo at makina. Ipinaliwanag ni Haro na si Sachin ay dating malakas, disiplinado, at tapat sa kanyang mga kasama. Sa kabila ng kanyang pakikibahagi sa mga labanan, hindi siya kailanman nanakit ng mas mahina sa kanya at laging inuuna ang kanyang mga tauhan. Dahil sa kabaitan at katapatan niya, marami siyang tagasunod at iginagalang ng karamihan. Ngunit isang araw, bigla na lamang itong bumagsak at hindi na nagising. Hindi malaman ng mga doktor ang dahilan. Tanging isang bagay lang ang malinaw, bago siya mawala ng malay, huli siyang nakitang nakipagkita kay Yanjo. Tahimik na pinagmasdan ni Suhyun ang katawan ng dating pinuno. Sa isip niya, nagtatanong kung anong kinalaman ni Yanjo sa biglaang pagkahulog ni Sachin sa coma. Upang makasiguro, ginamit niya ang pick at him card upang siyasatin ito. Ilang sandali pa, naglabas ng babala ang quest window, bigo ang pagsubok dahil ang mga estadistika ng paksa ay hindi umiiral bunga ng epekto ng isang master card. Natigilan si Suhyun sa kahulugan ng mensaheng yun. Ibig sabihin, nawala ng kakayahan si Sachin hindi dahil sa aksidente, kundi dahil tinamaan siya ng kapangyarihan ng isang master card. Napagtanto niyang si Sachin ay biktima, at hindi karaniwang pagkahulog ang kanyang sinapit. Habang pinagmamasdan niya ang walang malay na katawan ng lalaki, unti-unting sumagi sa isip ni Suhyun na baka hindi siya ang tanging taong nakatatanggap ng mga quest. Napatigil si Haro at tinanong kung ayos lang siya. Maikli niyang sinagot na wala siyang problema, kahit ang isip niya'y kumakabog sa mga tanong na ayaw niyang sagutin. Sa loob ng kanyang isipan, paulit-ulit niyang iniisip na hindi maaaring totoo ang kanyang hinala, na may mas malalim na koneksyon si Yanjo sa mga misteryosong card at sa mga taong nawawala sa sarili.
Habang naglalakad palabas ng ospital, agad niyang kinuha ang telepono at tinawagan si Jihok Jang, handang sabihin ang nakakagimbal na katotohanang kanyang natuklasan. Tinanong ni Jiek Jang kung ano ang nangyayari at ipinaliwanag ni Suyen na kailangan niya ng ilang impormasyon tungkol sa nakaraan ni Yanjo, partikular kung ano siya noong nasa North Gangbakhai pa at kung paano siya naging pinuno nito. Sinabi ni Jiek Jang na naintindihan niya ang nais at agad niya itong iimbestigahan, sabay tanong kung dapat ba silang magkita sa paaralan upang maipakita ang kanyang nalaman. Pumayag si Suyen at inutusan siyang pumunta sa silid ng kanilang club, sabay bigkas na umaasa siya sa kanya. Samantala, tinipon ni Gintiho ang lahat ng kanyang mga kasamahan at tinanong kung handa na ba sila. Sabay-sabay silang sumagot ng oo. Ipinahayag ni Gintiho na tiyak alam na nilang lahat ang balita, si Yanjo mismo ang nag-utos sa kanya na pamunuan ang opensiba sa Timog, at handa raw itong magbigay ng anumang bilang ng tauhan na kakailanganin niya. Sa madaling sabi, siya ngayon ang itinalagang pinakamataas na komandante sa pananakop ng Timog. Nagsalita si Yoon Yong Hai, halatang naguguluhan. Hindi niya maunawaan kung bakit ipagkakatiwala niyan ang ganoong mahalagang misyon kay Gintiho, na sa kanyang palagay ay mas nararapat maging pain lamang sa labanan. Napansin ni Gintiho ang kanyang sinabi at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin, sabay sabing makinig muna sila sa kanya. Nagtanong si Yoon Yong Hai kung ano ang opinyon ng iba. Sumagot si Tiong Lim na hindi naman nila maaaring suwayin ang utos niyan. Nilinaw ni Yoon Hyongji na wala siyang balak suwayin ito, ngunit hindi niya maunawaan ang dahilan ng kanilang pinuno. Sumagot si Gintiho at sinabing kung sakaling mabaigo ang tinutukoy nilang hanggal, iyon ang magiging pagkakataon nila upang ipakita ang kanilang kakayahan. Kaya't sa kabuuan, hindi naman daw masama ang sitwasyon nila. Nagsalita si Mundo at sinabing wala rin siyang pakialam kung sino ang Mamuno, basta't magkakaroon sila ng tubo. Tinawag niya si Gintiho na Supreme Commander at binalaan itong huwag kalimutang hindi kikilos ang kanyang mga tao kung wala itong maibibigay na malaking gantimpala. Biglang nagalit si Gintiho, minura ito, sinaktan, at tinanong kung may sino man sa kanila ang hindi nakinig sa sinabi niyan. Napansin ni Yoon Hyongji na tila nagbago ang buong ugali ni Gintiho. Patuloy itong naglabas ng galit. Tinuligsa ang mga nagsabing hindi nila maintindihan ang desisyon niyan at hinihintay lamang ang sandaling siya'y mabaigo. Tinuligsa niya si Yoon Yong Hai at hinamon, sabay sabing ipapakita niya kung bakit siya ang may pinakamataas na ranggo sa lahat ng naroon. Napabulong si Tiong Lim kung dati pa bang ganoon kalakas si Gintiho. Tumindig si Yoon Yong Hai at sinabing bagaman gusto niyang tanggapin ang hamon, ang paggawa nito ay magiging pagsuway sa utos niyan. Pagkatapos ay tinanong niya kung ano ang kanilang plano. Tugon ni Gintiho, ang plano ay pabagsakin si Suyen Kim. Sinabi ni Yoon Yong Hai na hindi nila kailangan ng plano upang talunin ang isang walang kwentang katulad ni Suyen.
Idineklara ni Gintiho na aatake sila ng sabay-sabay, at gaano man kalakas ang timog, wala silang laban sa dami ng kanilang puwersa. Inutusan niya ang bawat isa na ihanda ang kani-kanilang mga tauhan, ituring itong isang pamumuhunan. Pinakalma niya ang mga ito, sinabing huwag mag-alala dahil makakakuha rin sila ng bahagi sa gantimpalang ipinangako sa kanya niyan. Sa huli, idinagdag niyang magiging madali lamang para sa kanila ang pagharap kay Suyen Kim. Samantala, sa silid ng club isa ng West Gang Bakhai, sinalubong ni Jiek Jang si Suyen at magalang na bumati ng magandang gabi. Nagpasalamat si Suyen at humingi ng paumanhin dahil sa gabing pagpupulong. Sumagot si Jiek Jang na ayos lang yon. Tinanong ni Suyen kung nakuha na niya ang impormasyong hinihingi. Tumango si Jiek Jang at sinabing nalaman niya kung sino si Yanjo bago pa ito naging pinuno ng North Gang Bakhai at mayroon din siyang nakuhang lumang larawan nito, na ipinadala na niya sa telepono ni Suyen. Umupo si Suyen at nagpasalamat, saka inanyayahan itong silipin ang larawan. Labis siyang nabigla sa nakita. Hindi siya makapaniwala na si Yanjo ang nasa larawan, dahil tila ibang-iba ito sa taong kilala niya ngayon. Sinabi ni Jiek Jang na ganoon din ang kanyang naging reaksyon, noong una ay inakala niyang maling tao ang nasa larawan. Nang tanungin ni Suyen kung ano pa ang nalaman niya, ipinaliwanag ni Jiek Jang na si Yanjo ay dating magaling sa pag-aaral, maraming kaibigan, at mahilig magbasa ng nobela. Isa lamang siyang karaniwang estudyanteng hindi nasasangkot sa mga gulo. Napaisip si Suyen kung paano nagbago ng ganoon kabilis ang isang katulad niya at naging pinuno ng North Gang Bakhai. Idinagdag ni Jiek Jang na hindi pa man lumilipas ang isang buwan ay nagawa na ni Yanjo na pag-isahin ang buong paaralan sa Hilaga. Binanggit niyang imposible yun kahit gaano pa kahirap mag-ensayo, dahil walang sino man ang nagiging pinakamalakas sa loob lamang ng tatlumpung araw. Dumating si Yihan at sumang-ayon, sinabing walang ordinaryong tao ang nagiging bihasang mandirigma sa ganoon kaikling panahon. Bukod pa rito, malakas na noon ang hanay ng mga mandirigma sa North Gang Bakhai. Ngunit biglang lumitaw si Yanjo at nagawang pamunuan ang lahat. Dinugtungan ni Sikang na isa itong halimaw na nagawang pag-isahin ang buong Hilaga sa loob lamang ng isang buwan. Nagkaisa silang lahat na imposibleng mangyari yun ng walang lihim na dahilan. Sinabi ni Yihan na tiyak may sikreto sa tagumpay ni Yanjo, at tila kapareho ito ng landas na tinatahak ngayon ni Suyen. Napaisip si Suyen na marahil ay nakakakuha rin si Yanjo ng mga cards. Habang pinag-uusapan nila yon, dumating ang isang batang lalaki at nagulat na may kaguluhan.
Tinanong nila kung ano yon. Ipinaliwanag ng bata na tila gumagalaw na ang North Gang Bakhai. Nagtanong si Yihan kung paano, at sumagot ang bata na si Yanjo raw ay nagtalaga kay Gintiho bilang kanyang pinakamataas na komandante. Nabanggit ni Yihan na kakaiba yun at mukhang may malalim na dahilan sa likod ng desisyong yun. Pumayag si Ji Hak Jang at nagpahayag ng pagpayag. Ipinaabot niya na hindi niya sinasawalang bahala ang kakayahan ni Gintiho sa pakikipaglaban, ngunit nagtataka siya kung bakit pipiliing ilagay ni Yanjo ang nasabing tao sa posisyong iyon kung maaaring siya mismo ang nanguna at winasak ang kalaban. Inilahad ni Su na maaaring bahagi iyon ng isang quest. Iminungkahi ni Ji Hak Jang na unang patatagin ang kanilang depensa dahil posible namang bitag iyon na inihanda ni Yanjo. Nag-alimbawa si Suyen tungkol sa posibilidad na posibleng umatake si Gintiho sa kanilang grupo sa malapit, tumugon si Ji Hak Jang na malamang mangyayari ngayon. Nagpahayag si Seong Kim ng mungkahing sila ang unang umatake, ngunit muling nag-usap-usap ang grupo tungkol sa posibilidad na dumating mismong si Yanjo. Tiniyak ni Ji Hak Jang na hindi maglalapit si Yanjo sa kanila sa ngayon, at iminungkahi niyang unahin munang tiyakin kung ganoon nga ang kalagayan. Samantala, si Bihong na may ranggong ikalabinlima sa North Gang Bakay ay naglalaro ng lapitan siya ng isang batang nagdala ng balita ng kaguluhan. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.